Kung bilyonaryo ako sa Pilipinas na nagmamay-ari ng lupa, trabaho at media, paano ko kayang pananatilihing mahirap ang mga Pilipino? Ito ay walong paraan. Una, popondahan ko ang lahat ng mga politiko para maisagawa nila ang mga batas at patakaran na gusto ko. Pangalawa, sisiguraduhin ko na mababa pa rin ang minimum wage, maraming contractors, para mapanatiling mataas pa rin ang kita sa aking mga kumpanya. Pangatlo, sisiguraduhin ko na iilan lang kami o ako lang ang may-ari ng isang industriya para ang sahod at kalidad ay mababa habang ang presyo ng mga produkto ay nagmamahal. Pang-apat, papalayasin ko ang mga tunay na nakatira sa isang lupa para sa aking kumpanya at para ibenta sa mga dayuhan. Panglima, pag-aaway-awayin ko ang mga Pilipino sa mga politiko na pinopondahan kong lahat para hindi nila malaman na ako talaga ang tunay na nagmamay-ari ng ekonomiya at sa kanila. Pang-anim, gagamitin ko ang media na pinagmamay-ari ko o pinagmamay-ari ng mga kaibigan ko para hindi talaga malaman ng mga Pilipino ang aking mga kasalanan sa bansa. At bibigyan ko ng plataporma ang mga politiko na gusto kong pinag-aaway-awayan nila. Pangpito, gagawa ako ng napakaraming kumpanya sa public procurement para magmukhang may bidding, pero ako naman talaga ang nananalo palagi. At panghuli, ipapaniwala ko sa mga masa, sa mga Pilipino, na ang kahirapan ay natural lamang at pagkukulang nila. Maniniwala sila sa akin at lagi nila akong ipagtatanggol. Kayo po, ano sa tingin nyo ang kayang gawin ng isang bilyonaryo para manatiling mahirap ang Pilipino?